Sa mahilig makipagtransaksyon online, ingat po sa tinatawag na middleman scam.
Sila yung seller na kinopya lang pala ang profile at mga larawan ng produkto mula sa lehitimong negosyo online. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Kahit anong produkto ay mahahanap na online, pero siguruhin lang na legit ang inyong katransaksyon. Negosyo ni Justin at ng kanyang misis ang pagbebenta ng cosmetic products. Dahil madalas maubusan ng supply ang kanyang supplier, naghahanap siya ng ibang supplier online. Doon niya nakilala si alias Mika Amador o Riza de Asis Pingol na isa palang scammer.
Yung payment na dumating dun sa nagpakilalang supplier ay scammer pala. So yung product hindi dumating, then binlock kami.
Nasa twenty mil daw ang natangay sa kanila mga paps. Bukod daw kina Justin, napag-alaman nila na may iba na rin palang nabiktima ang scammer.
Sa online ngayon, naglalabasan eh. So everyday meron report na na-scam. Apat na kami. Mas malalaking amount.
Dahil dito, nagpasya silang magsumbong na sa otoridad. Uunahin lang daw nila ngayong araw ang pagrereklamo sa barangay kung saan nakatira ang sospek. Kasunod niyan ay diretso na sila sa P N P Anti-Cybercrime Group. Sa obserbasyon naman ng P N P Anti-Cybercrime Group, di na bago ang modus ng sospek.
Maraming gumagawa nito. Nagpo-fall siya dun sa, sa online buying and selling sa Article three one five.
Malaki raw ang pagkakahawig nito sa middleman scam kung saan kinokopya ng scammer ang account ng mga legit business o di kaya naman ay nakikipagkaibigan sa mga business owner para makapang-scam. Babala ng P N P sa mga kawatan, may parusa itong pagkakakulong na di bababa sa anim na taon. Kaya sa iba pang mga nabiktima ng ganitong modus, ugaliin po mag-report o magsumbong para mga scammer ay mabigyang leksyon. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.